Hello, good morning! Hugas muna tayo ng pinggan, mga ka-YouTubers. Dami-dami hugasin kasi you know, nagluto tayo ng pangumaga. Magpabaon yung ating darling, kaya kailangan nating magluto ng maaga. My God, alam niyo ba na ako inaantok? Ganun talaga ang buhay. Kailangan natin kilos-kilos pag may time. Ay, naku. Hello everyone! Ay, naku. Daming hugasin, my God. Kumusta na kayong lahat? Pahinga muna ako saglit, tapos maligo ako mamaya. Hindi na ako nakakaligo, eh. Nang, ano, ano na. Init-init na natin pakiramdam. <laughs> Ah, pagod ang buhay. Walang pera. <laughs> Oh. Pero nagpapasalamat na lang din ako kasi ano, may trabaho na yung husband ko. Paano, may sweldo na rin buwan-buwan na makukuha. Hugas-hugas, daming huhugasin. Guys, akala ko talaga Sabado na ngayon. Pero ano pa pala, Friday? Hindi ko man lang na ano. Akala ko talaga Sabado na.
Okay na rin pa Sabado kasi balak ko kasi talaga magluto ng ano, kutsinta. Yan lang muna mga ka-YouTube. Thank you so much.